Makita mo lang pero hindi mo puntahan.
Yan mga kabulit, oh. Surrender na sila eh.
Ito ngayon, ah, kasama ko yung si Dennis, si Bullet Official.
Sama ko, oh.
Ah, please paki-subscribe naman.
Medyo malapit na kami.
Ah, si Dennis.
Kunting test na lang. Lapit na. Medyo masukal lang sa daanan namin.
Ah, tulungan lang tayo. Yan mga ano to, mga hindi pa kami nakaano, mga kalahati pa lang.
Oh. Kahit ito. Pangpalipas ng ano, pagod.
Tingnan muna tayo kung merong may-ari.
Sigurado to. Ito ang kasabihan nila na ano, pag mag-aral daw, instead na pumapasok sa eskwelahan, dito ang punta. Yan si Katoto, oh. Alam kong gutom na yan.
Tayo!
Kain, kain.
Yun! Yun mga, pahinga muna. May nakita kami puno ng bayabas.
Dito sa lugar namin, sa mga daan lang problema kasi marami tayong makukuhang prutas.
<laughs> Mahirap nito baka nandito yung may-ari mamaya.
Yan.
Masarap ang tamis.
Sarap baon. Kung sino man mayari ito, hingi kami. Pwede na daw manghingi sa sa puno.
Hindi minsan kasi, yun.
Yan.
Pababa kasi kami. Tapos akyat naman ulit.
Sabi nila huwag daw pilitin pag pagod.
Ito lo kasi. Ano ba yun?
Ha?
Kaya may-ari lolo mo nito?
Nung araw,
Nung araw daw kasi, ito na area sa lolo niya daw. Uh, nunununuan nila yung mga ano yung uh, apelido.
uh, Ruales.
Mga Ruales. Um, yun. Uh, sa inyo ba itong kusyong?
Nung panahon.
Nung panahon, unang panahon, kasi nung unang panahon kasi, yung mga area kasi, maraming ano ba, um,
Dito kasi dumaong yung mga Kastila, yung sinasabi, sabi-sabi nila. Pero bagong lahat, kailangan natin magbaon ng maraming bayabas.
kasi noon, kalapad-lapad ng area ng mga ninuno noon, mga kanununuan.
Ito oh.
Yung lapad-lapad ng area.
Oh.
Ngayon, ang pagdating ng mga bagong mga ano,
Napakadami. Daming hinog.
uh, hindi na nila makaya, bininta na lang nila.
Sayang lang yung mga hindi sumama sa amin ngayon.
Kaya yun. Ngayon, ewan ko, meron pa ba?
<laughs> Ewan ko lang. Tara, tuloy ang lakad.
<laughs> Ewan ko, kung may, ngayon, kung meron pa ba?
Medyo malayo-layo pa yun eh.
<laughs> Yun na lang siguro. Kaya puntahan namin yung lolo niya kasi.
Ha?
Yan, pababa.
Tuloy.
Pababa na.
Ito, medyo pababa to, madulas. Kaya sa mga gustong pumunta ng sementeryo, lalo na ngayon umulan. Oh, ayun sila oh. Ayun.
Doon ang
Huh, hirap. Solve na, solve na oh. Solve. May pangmerinda na. Uy, saan nagdaan dito? Hmm. Hmm. Tamis, matamis. Oh, mayroon pa oh. Yun sila oh, yung kasamahan namin. Nag-aantay. Kunwari, pero pagod. Ba, ito na. Hmm? Okay. Tuloy, tuloy ang laban. Hmm. Nangyari kay Katuto. Sabi niya, kayang-kaya niya raw eh. Pero ayan, kumakain ng bayabas. Gutom <laughs> siguro yan.
Kayo? Sinutom ako.
Oh, ayan.
Taas-taas pa ng akyatin.
Pababa yan, tinan nyo. Paangat yan siya, paangat. Yan. Alam nyo mga kabulit, uh, nung araw, pag may nililibing dito, tag ilang taong tumutulak sa ano, kabaong. Karate lang sa dulo. Kasi sobrang matarik.
Yun mga katoto, malapit na kami.
Dito, dito nililibing yung mga lolo namin, mga uncle, nandyan sa taas na yan.
Doon pa sa taas yung mga kasama namin. Pahinga lang muna. Kasi yun, papakyat, sigurado ito mamaya.
Yun. Yan o, yan, yan ang may mga puno na yan.
Pag uwi mamaya, magpagulong <laughs> naman tayo. Sakay tayo ng ano, ng sanga ng niyog. Pagulong <laughs> ko pababa.
Tara, tuloy.
Ito mga tanawin.
Tuloy ang laban, dahan-dahan lang. Bahala na si Katuto dyan. Kain tayo ng bayabas. Yun, karagadat, karagatan na yan, oh. Ginagawa ko lang video na to na para ma-share ko rin yung buhay namin. Buhay probinsya. Sa mga hindi sanay sa ganito, kung ako sa inyo, exercise muna. Sabi ko na nga eh. Sabi ko na sa iyo eh. Katuto. Ayun oh. Ha. Ah, diyan kami nanggaling kanina oh. Tapos, yun. Yung may mga puno na yun, diyan yung bahay.
Yun mga katoto. Yun yung ano, Grand Mosque. Ano, nakita ba?
Yan ang dagat.
Yun.
Kita mo, makita dito yung ano.
Yan nga pala yung Bungo Island. Yan.
Doon kami kanina. Nag
Yan o.
nagkaon.
Cotabato na yan.
Yan mga
<coughs>
yan ang gano'n. Makikita dito. Yun, sa dito.
Ito probinsya.
Sa
Probinsya namin.
yun ang ano, uh, baybayin ng Colon.
Uy, may tao doon. Ayun. Nanonood sa amin. No, nagtago. Ha. Mga kabulit, noong araw yung kabataan pa namin. Dito kami ano, pumupunta pag nanghanap, nanghunting ng ibon. Gamit yung tirador dito. Pero maganda dito. Yan. Sukal pa yan dati. Grabing sukal ng ano, masukal. Yan na, kunti na lang. Si Katoto.
Buti nga. Walang mga mic dito. Ngayon, no, dito yung galing trabaho.
Doon kami nanggaling. Yun.
Yan yung una ng bayabas ng dito. Yan, dito. Tanglad.
Grabe katarik. Okay, kunti na lang. Papalapit na kami. Sige, doon na pagpatuloy yung video. Bye. Pala oh, kabulit. Kita ng dagat. Yun.
Dagat na yun mga katoto.
Yun oh.
Magandang view doon. Mas maganda pa siguro pag nandun tayo sa taas.
Yan.
So yun, kalahati pa lang tayo.
Si Katoto, sabi niya, kayang-kaya niya na mo. Kunwari lang yan, video-video. Oh, buti pa sila. Ayun na. Malapit na sa finish line. Putsak. Ito yung sinasabi ko. Una-una, pumunta kami dito, wala pa wala kaming dalang baon tubig. <laughs> Katuto. <laughs> Eh. So,
Layo-layo. Lakad namin.
pagod na.
Doon makita mo na yung ano, yung dagat dito.
Pero sige lang, tiis. Para kay Lolo, sa mga yumao. Kaya to. Oh. Ito na kami. Ito na yung mga kamag-anak, si Lolo. Si Lolo ito. Ay, si Lola, nauna. Ito oh.
Papa niyan. Yun. Ah, ito. Tapos yung sunod, isa. Uncle namin. Ito yung tinatawag na Baryo Tahimik. Hmm. Uy. Ito lang ang buhay ng mga katutubo.
Ah, parang
Parang ano lang. Parang singhawig din ng Muslim. Ito yung mga ano, libingan. Yan. Tabi nga po sa mga yumao rito. Kunan ko lang ng video para ma-share ko rin yung buhay namin. Si Katoto.
yung libingan ng lolo niya, mga ninuno.
Guys, ito pala yung ano, kambal ng pinsan ko. Kawawa naman, hindi man lang nadaan linisan ng mga ano niya, kapatid. Kasi lahat sila nasa Manila. Jeff, kung nakita mo to Jeff, oh, kambal mo Jeff, oh. Tabi niya sila lolo. Yan. Lola, lolo. Ito Jaime. Papa mo Jeff. Ito.
Ipakita mo yung kanya yung truck ng ng tatay niya.
Ito, oh. Jeff, kung may mga naipon-ipon ka dyan, Jeff, padala ka naman, oh. Yan. Kawawa naman sila.
Nagkalawak niya. Sinipa man ka na niya.
Hmm. Kahit kunting ano lang, Jeff.
Tira ra man na.
Madagdag lang ba? Paggawaan natin ng ano. Atep.
Nag-away pa sa dito nag-inuman siguro nagkabigayan no, gibasag lang mabuti.
<laughs> Yan. Gawaan sana kahit atep lang. Ano ito. Yan.
Sa inyo lang siya dire pre.
Hmm. Ha?
Mga, mga parente niyo lang.
Ban mga dre, palibot. Hanggang hanggang dito ba naman di sila magkabati. Tinan mo si